Hi guys! For today's video, si Miss Ilongga nyo ay magluluto ngayon. So ayan guys, is magluluto tayo at magsasaing na at kukuha na tayo ng dalawang takal na bigas. So ay si Miss Ilongga nyo, ipapakita niya kung paano ba siya magluto o paano ba siya magluto ng kanyang sinaing. Char, ipe-flex muna natin. Charot. So ayan na nga guys, ay binabanlawan na natin maigi yung bigas. Syempre, para naman ay matanggal ang mga dumi-dumi dyan. Syempre, binabanlawan natin ng maayos. So, pupunasan natin bago natin ilalagay sa rice cooker. So, nakita nyo naman guys, di ba? Super punas talaga yan. So, ayan na, ilalagay na natin at magluluto na tayo. Iyan, pinindot na natin. At iyan na nga guys, yung ating pinagmamalaking ulam is hotdog. Yan na nga, at pinagtanggal ko na ang mga plastic na nakabalot sa hotdog na yan. Alam nyo ba guys, binili ko sa palengke is chest dog, chest dog, di ba? Syempre, masarap talaga pag may chest dog. So, ayan na nga guys, at ilalagay na nga natin dito siya sa fryer para syempre hindi na natin kailangan magprito. At yan na nga, nilagyan ko na nga lang siya mantika para at least, di ba, may mantika-mantika kahit papaano. So, ito na nga, at nilagay-lagay na natin. At yan, lulutuin na natin siya ng 10 seconds. Sure, 10 seconds talaga. Parang mga 10 minutes lang, guys. So, yan na nga, naghugas na ako ng mangkok, syempre. At then, yung kamatis, hinugasan na rin natin, syempre, bago natin hiwa-hiwain. Syempre, guys, kailangan malinis tayo, di ba? So, ayan na nga, hiniwa na nga ni Miss Ilongga at yung iba dyan. Syempre, pag nagkain tayo ng kamatis, hindi kailangan isama nyo yung mga buto-buto niya. Syempre, guys, ay masama daw yan sa ating kalusugan. Kailangan tinatanggal yung mga buto-buto. Yung mga kanyang mga buto-buto ba? So, syempre, guys, ipapakita ko na kung ano bang iluluto ni Miss Ilongga. So, yan lang naman pala yung pinagmamalaki mo, Miss Ilongga. Is magbabalat ka lang naman pala ng itlog. Yan ang itlog. Ano ba, anong kulay yan? Kulay violet. So, ayan na nga, guys. Syempre, paborito ko din yun. Masarap din kasi siya isama sa kamatis. So, yan na nga, idinurog-durog na natin. Syempre, masarap i-partner sa to. Kala mo naman, guys, syempre, ang ulam ko, guys, ay pang dinner, hindi pang almusal. Ba't ngayon, di ba? Syempre, wala na tayong maisip na luto. Alam mo naman si Miss Ilongga niyo, di ba? Yung busy-busy ako, hindi ako nakapagluto, guys. Syempre naman, yun na naman alam natin. Yan ay luto ng ating pinagmamalaking ulam, ang hotdog, chest dog, chest dog, charot. So, yun na nga, lalagay na natin sa plato, syempre. At makakain na tayo. Syempre, luto ng ating ulam. Guys, I'm so excited dahil gutom si Miss Ilongga. So, ayan na nga, guys, ang finally, yun na ang aking pinagmamalaking luto. At syempre, titikman na natin, guys, kung okay ba ang ating niluto. So, tinikman ko, guys. Oh my God, meron na akong na-discover, guys. Panis! <laughs> O, di ba nakakatuwa, guys? Panis pala yung nabili nating hotdog sa palengke. Oh my God, guys. So, yan na. Guys, hindi ko makakalimutan yun. Thank you for watching.